Alamin na ang in, alamin ang hot, alamin ang trending. Lahat ng latest in, hot and trending ng showbiz sa DWIZ Showbiz Spotted. Walang kawala ang pinag-uusapan sa ngayon. Sino na ang hiwalay, nagkabalikan o kaya nagliligawan? Sino ang sikat o laos? Sino ang kumita ng malaki? Sino ang lugi? O kaya kaninong show ang may huling 2 linggo? DWIZ Showbiz Spotted. Kasama ang host na lahat sasabihin, lahat ibubulgar. Pero ang delikado, iba blind item si Anton. DWIZ Showbiz Spotted. Live sa DWIZ. Live din sa Free TV, Aliw 23 at digital accounts ng DWIZ, Facebook, YouTube at DWIZ News website. DWIZ Showbiz Spotted.
Magandang araw Luzon, Visayas at Mindanao, lalong-lalo na sa mga taga Luzon, Visayas at Mindanao na mga chismoso at chismosa. <laughs> Magandang araw. Nako, na-miss niyo ba ako? Kunwari, na-miss. <laughs> Mga plastic. <laughs> Magandang araw ulit at syempre mga kaibigan, ano, matitindi mga balitang showbiz na naman po ang ibibigay ko sa inyo. Maya-maya po lamang, kaya dyan lamang kayo, ano ho, doon po naman sa mga hindi nakapanood ng ating mga balita nitong mga nakaraang linggo, ano ho, isang buong linggo, ngayon po ay ibibigay ko sa inyo ang pinaka matitindi, ang pinaka malalaki, ang pinaka-controversial na balita ngayong araw na ito mga kaibigan. Ano ho, yung mga controversial at pinakamalalaking balita na nangyari sa buong isang linggo, ngayon ay lilimi-limiin ko sa inyo lahat. Ngayon ay utawin ko sa inyong lahat. At syempre, iyan po ay para lamang sa inyong lahat ng mga chismoso at mga chismosa. Kaya dyan lamang kayo, huwag kayong alis, ano, dahil ako pa rin po inyong makasama sa loob ng kalahating oras. Ako pa rin po si Anton, ang inyong guru. Ayan, sa Showbiz Chismis, sa kachismisan. Syempre, alam naman natin na bubula talaga ang bibig natin pag hindi tayo nakakarinig ng mga chismis, ano. Kaya dyan lamang kayo, akong bahala sa mga chismis dahil binigyan tayo ng ating 265 na researchers all over the world. Binigyan tayo ng 5 balita na para lamang po yan sa inyo hanggang mamaya po yan. <laughs> Okay? Ngayon, excited na ba kayo? Excited na rin ako mga kaibigan. Kaya't ngayon, ratsadahin na natin ang ating mga headlines na ating mga balitang targets ngayong araw ng linggo. Ay, ito po.
Headline number 5, Bea Alonzo, kinumpirmang mutual decision nila ni Dominic Roque na tapusin na ang kanilang relasyon. Headline number 4, Daniel Padilla, inaming maraming natutunan sa paghihiwalay nila ni Kathryn Bernardo. Headline number 3, Heart Evangelista, inaming naging sunod-sunuran sa mga sinasabi ni Chiz Escudero. Headline number 2, Kris Aquino, inaming malala na ang kanyang sitwasyon. Headline number 1, Carlo Aquino, graduate na sa daring role.
Bawat sinasabi aabangan, bawat clue pakinggan. Intriga to the max with Anton sa DWIZ Showbiz Spotted!
Alright mga kaibigan, yan po naman atin, di ba? Alam niyo naman, iyan ang ating matitindi mga balitang showbiz, ano ho? Headlines pa lamang yan. Mamaya malalaman nyo ang ating mga detalye dyan sa ating mga nabanggit na mga headlines na yan, okay? Kaya huwag kayong mag-alala dahil ako ang bahala sa mga balita. Sinasabi ko lagi yan sa inyo, no? Ako ang bahala. Manood lamang, relax lamang kayo dyan. Kuha kayo ng popcorn, utang kayo sa tindahan, kahit na kayo lubog na lubog na sa utang, <laughs> kuha kayo ng popcorn, kuha kayo ng juice, at steady lang kayo sa couch. Sa couch. <laughs> Steady lamang kayo sa upuang monoblock chair <laughs> para malaman ninyo ang mga matitinding mga balita na nangyari nitong nakaraang buong linggo. At ngayon, ratsa tayo na doon sa mga gusto mong pabati ha, dyan lamang kayo. Mamaya ibibigay ko sa inyo o babanggitin ko ang inyong mga pangalan. Ayan, kasi ang dami-dami nagpapabati sa ating mga kaibigan, ano? Kaya lamang, syempre, hindi natin pwedeng batiin lahat dahil ang ating programa hindi batian portion, ano, kundi ito ay showbiz program. Okay, so ngayon, ratsa tayo natin ang ating mga detalye sa ating mga headlines na ating mga balitang to artist. Unahin natin mga kaibigan ang ating po namang detalye sa ating headline number 5. Ito po namang si Bea Alonzo ay kumpirmadong mutual decision o kinumpirma na mutual decision nila ni Dominic Roque na tapusin na ang kanilang relasyon mga kaibigan. Finally, ito na yung finality, ano? Dito po naman sa napaka-controversial na paghiwalay nitong si Bea Alonzo at nitong si Dominic Roque. At syempre, ang detalye niyan, narito, panoorin natin. Para sa aking balitang showbiz, tuluyan ng tinapos ni Bea Alonzo at Dominic Roque ng maayos ang kanilang relasyon. Ito'y matapos kumpirmahin na aktres na nag-usap na sila at nagkasundo na maghiwalay na ng landas. Ginawa ni Bea ang kumpirmasyon sa pamamagitan ng kanyang Instagram at Facebook account kung saan kinumpirma din ito na nagkasundo sila na magkaroon ng joint statement. Nakasaad sa statement nila na, after much thought, consideration and care, we have mutually decided to amicably end our engagement. Hindi umano madali ang kanilang naging desisyon kung saan gusto raw nila na bigyan ito ng mas mahabang oras para pag-isipang mabuti sana at ipagdasal ang kanilang sitwasyon.
Ngunit may mga lumabas na raw na espekulasyon, katanungan at pang-iinsulto. Sa kasamaang palad umano ay may mga nag-confirm pa ng kanilang breakup nang walang pahintulot nilang dalawa at ang iba ay gumawa pa ng nakakatawang kwento na walang basihan at puro kasinungalingan, kaya't nagdesisyon umano sila na i-share ang announcement kahit nalabag sa kanilang kalooban para na lamang sa pagkakaroon nila ng peace of mind at ng kanilang pamilya. At iyan aking balitang showbiz para sa impilang metodong lakas, DWIZ. Ako si Anton, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.
Bawat sinasabi aabangan, bawat clue pakinggan. Intriga to the max with Anton sa DWIZ Showbiz Spotted!
Alright, so yung mga kaibigan, ating po naman detalye sa ating headline number 5. Ito nga pong pagkumpirma nitong si Bea Alonzo, ano, na mutual decision na naglabas na sila ng joint statement nitong si Dominic Roque, mga kaibigan, para tapusin na kung ano man ang mga haka-haka, ano, kung ano man ang mga haka-haka. Actually, may nakausap ako, mga kaibigan, na somewhere, kasi di ba si Bullet, si Mayor Bullet Jalosjos ng Dapitan City ay na-issue dyan, ano, sinasabi na si Bullet, si Mayor Jalosjos daw o si Mayor Bullet daw ang may-ari nitong condo na napakamahal na tinitirhan ngayon nitong si Dominic Roque, mga kaibigan. Pero meron naman akong isang very very reliable source na nagsabi ano na itong di umano ang condo daw na yon ay hindi talaga kay Mayor Bullet, kundi ito daw po ay pag-aari ni Congressman Joey Salceda. Yun ang mga lumalabas lamang, ano. Ang sabi pa ha, ito ay hindi confirm ha. Ang sabi pa, meron pa raw parang portrait doon si Congressman Joey Salceda doon sa nasabing condo na nagpapaalala lamang na sa kanya nga ang nasabing condo na di umano ay tinitira nitong si Dominic Roque at hindi talaga kay Mayor Bullet Jalosjos. Ayan, at ang sagot ni Mayor Bullet nung nakausap ko yung ano taga Dapitan City, di ba? Sinasabi na karelasyon niya itong si Dominic Roque, ano? Ang sabi ni Mayor Bullet, o kayo mga kalalakihan dyan, ipagkatiwala niyo na sa akin ang inyong mga girlfriend. Parang very ano, no, nakakatawa, no? Parang gusto niya sabihin na, oh, wag na kayo magselos kapag kasama ko inyong mga girlfriend, ha, kasi nai-issue nga ako sa kapwa ko lalaki. Parang ganun ang dating, no? Na parang mas naging advantage pa sa kanya <laughs> Parang naging advantage pa sa kanyang issue, ano, di ba, na ganon. Tapos ang sabi pa niya, ang sabi pa nung kausap ko, aba, hindi natin alam, baka mamaya itong si Mayor Bullet ay may planong tumakbong senador. Hindi natin alam. Kaya nabanggit doon ang kanya, no. Parang nagpakilala baga, kumbaga, ano, nagpakilala in a very controversial manner. Ayan. Alright, so yun mga kaibigan, ating pa naman detalye. Pero ano, ang issue kasi dito mga kaibigan, ano, yung di umano ha, hindi naman kasi nila sinabi ano, kung ano talaga ang issue, bakit sila naghiwalay. Ang sinasabi ay ang tungkol nga doon sa conjugal property, ano, tungkol sa conjugal property na kapag walang conjugal na kapag ka nagkaroon ng ano, kapag ka tawag dito, kapag ka pumirma ang lalaki, ang kapwa, ano, ang dalawang magkarelasyon doon sa conjugal property, pag pumirma sila na safe yung mga ari-arian nila na nakuha o naipundar nila noong sila ay mga dalagat binata pa. Ayan. Pero pag hindi nga, ibig sabihin automatic yon, magkakaroon sila ng karapatan sa bawat ari-arian na kanilang naipundar kahit na noong hindi pa sila magkarelasyon. Iyan nangyari dati kay ano no, kay Kris Aquino sa kay James Yap, kung kaya't malaki ang pagsisisi nitong si Kris Aquino dahil ang laki daw, milyones, di ba nabanggit naman niya yun, ano? Ang laking ilang milyong piso ang nakuha sa kanya nitong si James Yap dahil nga sa wala silang kasunduan pagdating sa conjugal property na sinasabi sa kanya dati ng kanyang yumaong nanay, ano, na si dating Pangulong Cory Aquino na magkaroon sila ng conjugal property, kailangan pumirma nila, kailangan silang pumirma sa isang conjugal property, pero hindi nga siya pumayag kasi nga nagmamahalan talaga sila noon. Pero eventually naghiwalay nga, so yun ang naging dahilan, ano? Nagkaroon tuloy sila ng problema pagdating sa hatian. Okay, so yun mga kaibigan, ating para detalye sa ating headline number 5. Ngayon puntahan na natin ating detalye sa ating headline number 4. Itong si Daniel Padilla ay inaming maraming natutunan sa paghiwalay nila ni Kathryn Bernardo. Ang buong detalye, narito po, panoorin natin.
Para sa aking balitang showbiz, malaki ang pasasalamat ni Daniel Padilla kay Kathryn Bernardo. Ito ayon sa aktor ay dahil marami siyang natutunan sa paghiwalay nila na aktres. Ayaw na raw niyang isa-isahin pa pero malaki umano ang pasasalamat niya dito. Ngayong Valentine's Day daw ay team bahay lamang siya at wala pa siyang panahon para sa love life. Hindi pa raw niya masasabi kung kailan siya magiging ready ulit na magmahal, pero sa ngayon daw ay ayaw niya munang isipin ang tungkol sa usapin ng puso. Focus daw muna siya sa trabaho kaya nag-renew siya ng kontrata sa Star Magic ng ABS-CBN. Ngayong single daw siya ay nagkaroon na siya ng time para sa kanyang mga kapatid na matagal na panahong na set aside niya. Para raw siyang bumalik sa dati dahil nagkaroon sila ng mas matagal-tagal na bonding ng kanyang mga kapatid. At yan aking balitang showbiz para sa impilang may todong lakas, DWIZ. Ako si Anton, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.
Bawat sinasabi aabangan, bawat clue pakinggan. Intriga to the max with Anton sa DWIZ Showbiz Spotted!
Alright, so yung mga kaibigan, atin po naman dito tayo sa ating headline number 4 at ayon nga dito kay, no, kay Daniel Padilla, nagpapasalamat siya dito kay Kathryn Bernardo, ano, dahil nga doon sa mga lesson na natutunan niya doon sa kanilang relasyon. Ang tagal din nila, 11 years, ano, kaya't marami ka talaga matututunan doon sa relasyon na yon. In a span of 11 years, ang dami na, no? Kaya ngayon, itong si Daniel Padilla, ang sabi niya ay ilalaan na muna niya ang kanyang free time ngayon sa kanyang mga kapatid na matagal niyang nasit aside dahil nga sa nakapokus lamang silang dalawa ni Kathryn sa isa't isa. Ay ngayon, medyo may time na sila pareho, ano, para sa kanilang pamilya. Ayan, okay. So yun lamang, nakakapanghinayang lamang kasi 11 years is 11 years, di ba? Ang hirap buuin ng ganun, ano? So hindi mo nga talaga sigurado, mga kaibigan, kahit na gaano pa katagal ang inyong pagsasama, hindi nga talaga kayo sigurado na kayo talaga ay forever talaga o kayo talaga ang destined sa isa't isa, no? Look what happened kay ano dati, kay Cesar Montano at sa kay Sunshine Cruz na si ang laki yung gumastos sila ng 8 million noon sa kasal nila, di ba? Yung kinasal sila bukang liwayway doon sa may Breakwater, diyan sa may CCP banda, ay wala rin nangyari, di ba? Nagkahiwalay din, di ba? So, kasi hodang magarbo ang kasalan o kasi hodang napakasimple lamang ng kasalan, hindi talaga natin alam ano kung hanggang kailan kayo magsasama. Ayan. Kung kayo ay forever o kayo ay destined sa isa't isa, ay mas maganda. Kasi wala magiging problema ang maiiwan ninyong mga anak. Kasi ang problema talaga dyan, lagi ko sinasabi, ang magiging problema dyan ang yung anak na maiiwan sa gitna. Kasi once na naghiwalay ang mag-asawa at nagkaroon sila ng ano, yung magkarelasyon o kahit mag-asawa, pag naghiwalay sila at meron silang anak, ano, yung anak ang magkakaroon ng problema kasi yung babae magkakaroon na ng sariling pamilya sa kanyang pangalawang asawa o pangalawang karelasyon, ganoon din naman si lalaki, walang magbibigay ng atensyon dito po naman sa kanilang anak. Ayan. Mabuti na lamang kung merong lolo at lola o kay mga tiyahin itong bata, ano, na maalaga pa rin sa kanya. Okay. So yung mga kaibigan, ating po naman detalye sa ating headline number 4. Punta na natin ating detalye sa ating headline number 3. Itong si Heart Evangelista nga inamin na naging sunod-sunuran siya sa mga sinasabi nitong si Chiz Escudero. Naku, matindi ito ha. Ang buong detalye, narito po, panoorin natin.
Ibinulgar ni Heart Evangelista na naging sunod-sunuran siya noon sa lahat ng sasabihin ng kanyang mister na Senator Chiz Escudero.
Ayon sa 39 anyos na aktres na noon umano iyon, pero ngayon daw ay hindi na, kung saan natutuwa raw siya dahil pinakikinggan na rin siya ng kanyang asawa. Naalala pa ni Heart na noon umano ay tumatahimik na lamang siya sa tuwing magsasalita si Chiz dahil sobra ang trust niya sa lahat ng mga sasabihin nito. Nakikinig na lamang daw siya dito, ngunit may time daw na talagang nag-clash silang dalawa nito. May nabasa raw kasi siya sa Instagram na, "Why do people scream at each other? It's because even if they're so close to each other, they can't hear each other." Iyon umano ang bagay na nagpagising sa kanya kaya't natuto siyang sumagot hanggang sa mag-clash silang dalawa. Pero sa ngayon umano ay marami na ang nagbago sa kanila ni Chiz, kung saan kapag ito raw ang nagsasalita ay nakikinig siya at kapag siya naman ang nagsasalita ay nakikinig naman ito. Napangiti rin ang aktres nang sabihin nito na walang debate na nagaganap dahil hindi naman daw siya mananalo dahil isa itong abogado. At yan aking balitang showbiz para sa impilang may todong lakas DWIZ. Ako si Anton, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.
Bawat sinasabi aabangan, bawat clue pakinggan. Intriga to the max with Anton sa DWIZ Showbiz Spotted!
Alright, so yung mga kaibigan, atin po naman dito tayo sa ating headline number 3. Yun daw ay noon. Ayan, yun ang nilinaw nitong si Heart Evangelista. Yun ay noon, nung bago-bago pa lamang ang kanilang relasyon, ano? At ngayon nga, ay meron na siyang boses at ayon kay Heart, ay natutuwa siya dahil pinapakinggan din naman itong si Senator Chiz Escudero na kanyang mister ang kanyang boses ngayon. Ayan, yun ang maganda, no? Give and take nga lamang talaga yan. If Chiz is saying something, Heart Evangelista will listen and vice versa. Ganun lamang yun, ano? Diba? So congratulations sa dalawang ito na inamin naman ni Heart Evangelista noon na nagkaroon sila ng hindi pagkakaunawaan na humantong pa sa muntik ng pagkasira ng kanilang relasyon, ano? Pagka muntik na humantong sa paghiwalay. Pero nagkapag-usap sila sa gitna at ngayon ay okay na okay ulit ang kanilang relasyon. Okay. So yung mga kaibigan, ang problema na lamang, ano, at ayaw niya magpa-pressure ay yung pagkakaroon nila ng sarili nilang anak. Kasi si Senator Chiz ay may anak ng dalawa doon sa una niyang asawa. Samantalang silang dalawa ni Heart Evangelista ngayon ay wala pa rin. Pero ayon kay Heart, hindi siya nagpapapressure at kung darating, darating talaga. Okay? Ay, di ba ilang beses na rin nakuna, ay, di ba nakuna si Heart Evangelista nung kailan magiging anak sana nitong Senator Chiz? Siguro nagpapahinga pa lang siya ngayon, ano? Nagre-recover pa rin siya doon sa nangyari sa kanya. Okay? So yung mga kaibigan, ating pa naman detalye sa ating headline number 3. At ngayon punta na natin ating detalye sa ating headline number 2. Itong si Kris Aquino nga, ito medyo malungkot ang balita mga kaibigan, ano? At mismong sa bibig galing itong si Kris Aquino na posible nga na magkaroon siya ng anytime, ha, magkaroon siya ng cardiac arrest dahil sa dating na Monday mga kaibigan ay medyo may gagawin sa kanya, no? May isusubok sa kanya ulit na bagong gamot. Pero ang buong detalye nga dito sa headline nito, narito po, panoorin natin.
Para sa aking balitang showbiz, tuluyan nang ibinulgar ni Kris Aquino ang latest na health condition niya sa pamamagitan ng interview sa kanya ni Boy Abunda. Kasabay ng pagdiriwang ni Kris ng kanyang kaarawan kahapon, Valentine's Day, sinabi nito na gusto niyang siya mismo ang magsabi ng kanyang health condition dahil marami siyang followers na patuloy na nagdarasal para sa kanya. Ayon sa actress TV host, mayroon siyang panglimang autoimmune disease dahilan para lalong bumaba ang kanyang hemoglobin at nagpa-fluctuate na rin ang kanyang blood pressure. Sinabi pa nito na namamaga na rin daw ang kanyang mga tuhod at may mga naglalabasan daw na parang mga buto-buto sa kanyang katawan. Tinawag umano ng kanyang doktor na autoimmune mixed connective tissue disease kung saan posible umano magresulta ito sa SLE o lupus o kaya rheumatoid arthritis. Noong nasa Houston, Texas daw siya ay na-diagnose ang kanyang ikaapat na autoimmune disease kung saan nagkaroon din siya ng CREST syndrome. Sinabi pa ni Kris na nakakatakot umano iyon dahil inaatake nito ang baga ng isang tao. Dahil daw sa kanyang kondisyon kung kaya't naapektuhan ng husto ang kanyang puso na namamaga na ang mga muscle sa labas at maging sa middle layer. Dahil din sa kanyang kondisyon kung kaya't ipinagkakatiwala na raw niya ang kanyang mga anak na sina Bimby at Josh kay Boy Abunda dahil in 2 weeks time ay uwi na raw ang mga ito sa Pilipinas. Hiling na lamang umano niya sa Panginoon na dugtungan pa ang kanyang buhay para lalong makapagpasaya at makapagbigay ng pag-asa sa kanyang fans. Samantala, sa isa pang balitang showbiz, inamin ni Ervic Vijandre na hindi kalakihan ang kanyang sahod bilang konsihal ng San Juan City. Ayon sa actor-politician, mas malaki pa rin ang kita sa pag-aartista kaysa sa pagiging politiko. Pero nag-e-enjoy naman umano siya sa pagiging konsihal niya dahil masarap umano sa pakiramdam na nakakatulong siya sa kanyang mga kababayan. Mas nakatutok daw siya ngayon sa public service kaysa sa pagiging politiko, kaya ang ipinangalan niya raw sa kanyang sarili ay At Your Service dahil nasa word na service ang kanyang pangalan na Ervic. Sinabi pa nito na hindi na rin daw siya nahirapan na makisalamuha sa kanyang constituent dahil nasanay na siya sa showbiz. Aminado rin si Ervic na hindi siya nahihirapan sa kanyang trabaho dahil at the end of the day, may nagsasabi umano sa kanya ng thank you na nakakatanggal ng pagod. Pero instrumento lamang daw sila ng kanilang opisina at ng mga proyekto ng gobyerno para i-implement sa mga tao. At yan aking balitang showbiz para sa impilang may todong lakas, DWIZ. Ako si Anton, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.
Bawat sinasabi aabangan, bawat clue pakinggan. Intriga to the max with Anton sa DWIZ Showbiz Spotted!
Alright, so yung mga kaibigan, ano, medyo parang ang naglalabas ang balita ay parang naghahabili na raw itong si Kris Aquino kasi sinabi na nga talaga ni Kris na pagod na pagod na siya. Okay, pagod na pagod na siya. Pero sabi niya, I refuse to die. Sabi niya ganoon. Ano, oh, I refuse to die. Kailangan pa ako ng aking anak, ng aking mga anak na sina Bimbi at saka si Josh. Sabi niya ganoon. Si Bimbi, nangako ako sa kanya na until he becomes an adult, ay naandun ako sa tabi niya. Kasi alam naman daw natin, ano, alam naman daw ng publiko na meron ngang autism spectrum ang kanyang panganay na anak na si Joshua. So, sabi niya yung ang hirap ng pagpapalaki ng solo parent lamang ano dito sa kanyang dalawang anak na ang isa ay meron pang depresya ano. So, ang pakiusap ni Kris uli ay more dasal para sa kanya. Sabi niya, mukhang makapal na ang mukha ko sa paghingi ng dasal. Kaya sabi niya, alam ko naman ipinagdadasal niyo ako na gumaling kaagad ako. Pero sabi niya gano'n, ngayon ay hihingi ulit ako sa inyo ng dasal, sabi niya, para tuluyan na po akong gumaling. Sabi niya gano'n. Kasi sa darating na Monday nga, merong susubok sa kanya na gamot uli at hindi niya raw alam kung iyon ay magte-take effect sa kanya. Ano? Kasi possible daw na kapag hindi umepekto sa kanyang gamot, ay automatic malaki ang possibility na magkaroon siya ng cardiac arrest at tumigil na lamang ang tibok ng kanyang puso. Kaya may mga bilin na siya na ginawa para nakasalansa na lahat. Okay. So yun mga kaibigan, at kami dito sa aming ano dito sa Aliw, sa DWIZ at sa Aliw Channel 23, kami po ay nagdadasal din ano para po naman sa agarang o tuluyan ng paggaling nitong si Kris Aquino. Okay. So yung mga kaibigan, ating po naman detalye sa ating headline number 2. At ngayon puntahan natin ating detalye sa ating headline number 1. Dahil itong si Carlo Aquino nga, Aquino din ano, Carlo Aquino ay graduate na raw po siya sa daring role. Ayan. Ang buong detalye, narito po, panoorin natin.
Para sa aking balitang showbiz, tinuldukan na ni Carlo Aquino ang pagtanggap ng mga role na medyo daring. Ayon sa aktor, graduate na siya sa daring role at never na siyang tatanggap kahit na leading lady pa niya si Charlie Dizon dahil matanda na siya para sa mga ganoong role. Idinagdag pa ni Carlo na may anak na rin siyang babae na isa pang rason kung bakit hindi na talaga siya pwedeng tumanggap ng daring roles. Ang pinakasexy niya raw na ginawa ay ang mga pelikulang Tuli noong 2005 at Mater Dolorosa noong 2013. Hindi naman daw niya pwedeng sabihin pinakasexy niyang nagawa ang porno noong 2013 dahil may kadouble siya sa isang eksena na pinaliligayan niya ang kanyang sarili. Pagdating naman umano sa kanyang karelasyon ngayon, hindi niya raw ito pinipigilan kung gusto pa nitong magpa-sexy. Ayon sa aktor, nasa tamang edad na si Charlie at alam na nito ang mga dapat tinatanggap at hindi dapat tinatanggap. Personal choice na raw ni Charlie ang mga role na tatanggapin nito At susuporta na lamang daw siya dito. At yan aking balitang showbiz para sa impilang may todong lakas, DWIZ. Ako si Anton, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.
Bawat sinasabi aabangan, bawat clue pakinggan. Intriga to the max with Anton sa DWIZ Showbiz Spotted.
Alright, so yung mga kaibigan, ating po naman detalye sa ating headline number 1. Itong si Carlo Aquino nga ay graduate na raw po siya sa mga daring roles. Sabi niya, matanda na siya, 38 years old na siya. Isa pa sa naging dahilan kung bakit ayaw na niyang tumanggap ng daring roles o any daring roles ano, ay dahil sa may anak nga raw siya na babae. Yun ang sinasabi niya, may anak siya babae at sabi niya matanda na siya para sa mga daring roles na yan. Ibigay na lamang daw yan sa mga bata. Ano? So, magaling umarte ito si Carlo, no? Napakagaling nito. Kaya hindi naman niya kailangan magganyan. Hindi ko alam ba't nagkaroon to ng daring ng ano, tumanggap siya ng mga medyo daring na roles, ano, samantalang ang kanyang kapasidad bilang isang aktor ay matindi na. Ilang beses na rin itong na-nominate bilang best actor, best supporting actor. Hindi ko nakalimutan ko lang kung nanalo ba siya, no? Pero kapag ikaw ay na-nominate bilang best actor saka best supporting actor, ibig sabihin matindi ang kapasidad mo bilang isang aktor. Okay. So, ayan mga kaibigan, ating po naman mga detalye sa ating mga headlines na ating mga balitang artists. At syempre, babatiin ko lamang po ang aking mga itik, ang Team Itik, diyan po naman sa bahay sa may Sunshineville, mga kaibigan. Syempre, sa pangunguna po naman yan ni Mark Carino, si Jomong, syempre, andyan din po si IC Drake, ayan, si RJ, syempre kasama pa rin po si Buboy, ang leader po naman ng Team Itik, si Buboy Bilarmino, at naandyan din po si Mark Christian Mendoza, ayan si Ichan, at syempre naandyan po ang si kapatid ni Buboy Bilarmino na si Motet, ayan, si Kian Moises na Bilarmino, at ang bago, ayan, ang bagong miyembro, o si JR din pala, no? Nandiyan din pala si JR. At ang bago, ito namang si JC. Ayan, Tenorio. Okay, ayan ang mga bago. Okay, so yung mga kaibigan, ating po naman mga detalye sa ating mga headlines. Siyempre, wala tayong oras, ano? Maraming maraming salamat sa inyong lahat. Lalo na kay Jenlyn na lagi nanonood sa atin, ano? Diyan sa may grocery, si Jenlyn. Ayan, Jen Kapilitan. At sa iyong gwapong-gwapong husbandry. Ayan. At ang iyong pogi-pogi din na kasamahan dyan. Okay? At siyempre mga kaibigan, maraming maraming salamat sa inyong lahat. At hanggang sa susunod na linggo, magkakasama-sama ulit tayo, no? Lakalahating oras pa rin tayo magchichismisan. Matitindi mga chismis pa rin po ang ibibigay ko sa inyo sa susunod na linggo. Ako pa rin po ang inyong mga kasama sa mga susunod na programa natin. Ano ho? Ako pa rin po si Anton at ito pa rin po ang Showbiz Spotted. Bye!
Alamin na ang IN, alamin ang hot, alamin ang trending. Lahat ng latest in, hot, and trending ng showbiz sa DWIZ Showbiz Spotted! Walang kawala ang pinag-uusapan sa ngayon. Sino na ang hiwalay, nagkabalikan o kaya nagliligawan? Sino ang sikat o laos? Sino ang kumita ng malaki? Sino ang lugi? O kaya kaninong show ang may huling 2 linggo? DWIZ Showbiz Spotted! Kasama ang host na lahat sasabihin, lahat ibubulgar. Pero ang delikado, iba-blind item si Anton. DWIZ Showbiz Spotted! Live sa DWIZ. Live din sa Free TV, Aliw 23 at digital accounts ng DWIZ, Facebook, YouTube at DWIZ News website. DWIZ Showbiz Spotted!